Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. This video, pag-usapan natin itong bagong online lending app na CashniJuan. Ito po ay under po kay Snapcash Lending Incorporated. So, kilalanin natin kung pwede ba natin itong mairekomenda dito sa Usapang Loan at Online Lending. Pero kapansin-pansin siguro na ang kanilang app ngayon ay nakakuha po ng napakataas na ratings, 4.7 star. Tapos ang downloads pa lang ay 10,000 plus. So kung kayo po ay magbabasa sa kanilang feedbacks, mga reviews, makikita natin na requirements pala nila na magbigay ka ng star ratings bago po or kakasubmit mo pa lang ng inyong application sa kanila. So wala pang malinaw na tsansa kung pumasa ka or ma-approve yung loan mo. Pero ni-require na nila na magbigay kayo ng mataas na ratings. So based po dito sa mga nakapagbigay na ng kanilang reviews and ratings, bakit daw sila hiningian, eh hindi pa naman approve yung loan nila. So kayo na po ang magbasa kasi sa kasalukuyan po ay nasa 5,900 plus ang reviews nila. So ito ang dahilan kung bakit po mataas ang kanilang ratings and mayroon ding mga nagbigay na dummy account. So kilalanin natin ang CashniJuan under kay Snapcash Lending Corporation pamamagitan ng siyempre, kailangan pumasa sila sa tatlong factors na tinitingnan natin kapag tayo ay nag-review ng OLA or online lending app. So si Snapcash Lending Incorporated ay nasa listahan po ng Securities and Exchange Commission. So kita natin dito, Snapcash Lending Incorporated, at medyo matagal-tagal na silang nabigyan ng registration noong 2018 pa, April 13. So ang kanilang interest na dineclare ay 10% per month, which is <laughs> hindi kapani-paniwala. By the way, sa factor number 1, check po si dito, si CashniJuan.
Dahil rehistrado po sila sa Securities and Exchange Commission. How about naman po factor number 2? Ang factor number 2, dapat po ang isang online lending app ay hindi po siya loan shark. So, ang katanungan dito, si CashniJuan ba ay loan shark? Dahil bago pa po sila, wala pa tayong masyadong nakuhang impormasyon pagdating po sa loan computation nila. Pero halatang halata po na itong CashniJuan ay hindi siya malayo doon sa mga loan shark na online lending app. Kapag ganyan po, mag-ingat po tayo at huwag po basta-basta na mapadadala sa kanilang mga, siyempre, kung ano yung mga nakasulat sa kanilang description ay hindi naman talaga totoo. Dahil po sila ay mga loan shark. So dito po ang repayment daw ay 180 days and then pwede daw mag-apply ng 300,000. Napakalayo, di ba? Siguro 300, pwede ba? Pero 3,000, 300,000, wala na. Nako, hindi ka panipaniwala. So, si CashniJuan sa ngayon ay under observation pa natin. Magbibigay tayo ng update sa susunod na mga araw or buwan kapag marami na po tayong nakuhang feedbacks mula po out of 5,000, di ba? 5,000 yung nagbigay na ng reviews. Imposible itong mga to ay hindi makapunta dito sa ating YouTube channel. No, yung 5,000 mahigit na nagbigay ng reviews ng mga applicants na ngayon pa ay hindi pa approve yung loan nila. So how about factor number 3, yung data privacy violator? Kapag ang isang online lending app ay natutunugan or parang naaamoy natin na isang loan shark, pag loan shark, gumagamit talaga ito ng mga third-party collectors. So ang mga third-party collectors, kapag kayo po ay na-delayed ng pagbabayad, dahil po ang, di ba ang loan term sa mga loan shark ay 7 days lang. Tapos mataas pa ang kanilang interest, malaki pa ang processing fees, mahirapan kayong habulin yung due date ninyo. So doon na magkakaproblema. Yung mga third-party collectors, walang patawad po yan, hindi po yan napakiusapan. Ang gusto talaga nila, kung due date mo, due date mo talaga, wala nang ano yan, wala nang atrasan. So kailangan mo nang magbayad. Ang masama pa, kapag hindi mo nabayaran sa tamang oras, ang tingin po ng mga OLA collector sa inyo ay magnanakaw, di ba? Yan yung kadalasan sinasabi ng mga OLA collector sa text at pati din sa mga emails at tawag. Kaya kawawang kawawa ka kapag ikaw ay hindi pa sanay sa mga ganong kalakaran sa paniningil. O, kung bago ka din sa pangungutang online, nako, mahihirapan ka ngayong kontrolin ang sarili mo.
Magkakaroon ka ng phobia at anxiety. Magkakasakit ka pa at hindi ka na makakatulog ng maayos. Ganyan po ang ginagawa ng mga OLA collectors. And then, guys, dahil nagiging uso na rin ngayon ang mga scammer at sa mga hacker ay gumagamit ng online lending app, mag-ingat po kayo dahil marami din pong mga online lending app na kumukuha lang ng mga personal information at baka magtataka kayo na sinisingil kayo pero hindi naman kayo umutang. Marami po tayong nakausap na hindi naman sila nag-apply pero may dumating daw na GCash, pero imposible yun, no? Hindi ako naniniwala. Paano nila nakuha yung GCash account mo? O, kung hindi mo in-enter doon sa app. Kaya siguro minsan hindi natin napapansin sa sobra sigurong excitement, excited siguro, hindi na masyadong matatandaan kung ano yung pinagagawa doon sa app. Kasi ang app ngayon ay ang dami na po nilang pinapalabas na mga advertisement at siguro napindot natin, and then mayroon kasing mga app na shortcut na. Oo, shortcut sa, hindi siya gaya dati na ang dami pang proseso na pagdadaanan bago ma-submit yung loan application. Ngayon kasi shortcut na sila. So baka ito yung dahilan kung bakit hindi natin napapansin na wala na, na-submit na pala yung loan application. Buong akala natin na kagaya pa siya nung mga application noon na maraming pasikot-sikot, ngayon po ay wala na. O, dire-diretso na. Kasi ang mga OLA ngayon ay nag-update, nag-upgrade na rin, nag-update. So gusto nila mabilisan ang kitaan. O, mabilis silang kumikita sa inyo. Tayo naman ay hindi napansin na gano'n na pala. So nasingil na lang wala sa oras. Oo. Kaya doble ingat po tayo. And then kung mayroon pong nanghihingi ng pera, paunang bayad, advance fee, advance interest, huwag pong paniwalaan dahil mga scammer po yan. Kung totoong nagpapautang, yung processing fee, advance interest ay ibabawas po nila yan sa iyong inutang. O, hindi po kayo ang magbabayad muna bago i-release yung utang ninyo. Marami na po tayong napagdaanan ng mga app na ganun po ang estilo ng mga scammer, kaya huwag po kayong maniwala. Ang target po nila ngayon ay yung mga walang kaalam-alam, yung mga, lalo na yung mga first timers. Ang masaklap pa, yung mga online lending app nila ay makikita natin sa iba't ibang mga social media na naka-advertisement. So, mahihirapan kayong makabawi or bawiin yung binayad ninyo kung sakali mang naloko kayo. Kaya, kung sa tingin niyo po may natutunan kayo at nagustuhan ninyo ang mga videos namin dito, please huwag kalimutang mag-like at i-share po sa mga kaibigan ninyo para marami po ang makakaalam at hindi po sila maging biktima din at magsisisi sa bandang huli. So thank you very much at shoutout sa lahat ng mga Viewers natin, mga viewers natin na hindi pa nag-subscribe, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. At huwag niyong kalimutan pong i-hit ang aming notification bell. Shoutout din po sa mga subscribers natin. Road to 31K na po tayo. Maraming salamat at higit sa lahat sa aking mga members na walang sawang sumusuporta. More blessings po sa inyong lahat at abangan niyo po ang next update namin or next video namin. Dito lang yan sa Usapang Loan at Online Lending. Maraming salamat. Paalam!